Mariing itinanggi ni Manila Vice Mayor Yul Servo ang akusasyon ng 17 konsehal sa lungsod na secret session ay idinaos nila sa konseho sa kasagsagan pa ng Bagyong Carina noong nakaraang buwan. Ayon kay Servo, lehitimo at hindi po nila inilihim ang kanilang sesyon noong July 23, taliwas naman sa akusasyon nga ng 17 konsehal na mga miyembro ng minorya sa konseho. Anya, naka-Facebook Live ang kanilang sesyon, kaya't kahit na sino ay maaari itong mapanood. Nakapost din anya ito sa page ng City Council, kaya't anumang oras ay maaari itong buksan at mapanood. Gayunpaman, ngumiti lang ang alkalde sa akusasyon ni 4th District Councilor Joel Villanueva na isa sa mga agenda ng kanilang sesyon ay reorganization, kung saan ay tinanggalan ng committee chairmanship ang mga miyembro ng minorya. Kamakailan lamang naghain ng petition for prohibition and injunction sa korte ang 17 konsehal sa Maynila laban kina Servo at 21 pang member ng konseho dahil sa naganap na umano'y secret session nga sa kasagsagan ng Bagyong Carina noong nakaraang buwan. Nais ng minorya na maglabas ng temporary restraining order ang korte para patigilin ang pagdaraos ng sesyon hanggat hindi nare-resolba kung legal ang ginawa ni Servo na secret session. Bukod kay Servo, kasama rin na kinasuhan ng minorya sa konseho sa Maynila sa Regional Trial Court Branch 1 ang mga kapatid ni Mayor Honey Lacuna, Pangan, na sina Majority Floor Leader Philip Lacuna at Minority Floor Leader Lei Lacuna.